So ayun mga pards, good day, good day. Ayan, <laughs> welcome ulit sa aking channel. So for today's video, ayan mga pards, medyo masabi kong naayos ko na yung settings nitong GoPro Hero Black 7, Hero 7. Yan. So ayun mga pards, no, pag-usapan na about dito sa GoPro na to, no, o Hero 7, kung worth it pa ba sa panahon ngayon? Magtatapos na ang 2025. <laughs> Kasi bare months na. Yan. At hopefully good ulit ang aking audio. Yan. Ulit ang gamit kong mic ay Boya mic na <laughs> wireless. Yan. At wala akong gamit na mic adapter. Mic adapter na yan. Napakamahal na yan. <laughs> Ang downside kasi ng paggamit noon ng mic adapter na yun eh, nasisira yung ano, yung USB port niya. Papansin ko lang, no. So sa tingin niyo mga pards, worth it pa ba ang paggamit ng GoPro na sabihin natin 5 to 8? <laughs> Tama ba? 5 to 8 na GoPro? Well mga pards, kung ako tatanungin nyo about sa mga GoPro na yan, o sabihin natin mga 4 hanggang 8 na GoPro, para sa akin, as long na gumagana yan ng maayos eh. Diba? As long na gumagana yan, functional yung mga yan, worth it gamitin yung mga yan. Mga GoPro na yan. O GoPro na to na gamit ko. <laughs> Ayos eh, no? At yun nga, sabi ko kanina, naayos ko na yung ano, na super view ko na ng ganyan mga pards, oh. Yan, masabi ko mas maayos na siya. Ay, naayos ko lang sa settings. Nasa settings lang ang paraan. Bakit nagkaganon? Bagay, mas medyo kabisado ko yung 8 kaysa sa 7, kaya yun. Pero yun, nagawa naman ng paraan. Sa mga nagmo-motovlog dyan, o gumagawa ng mga video, yan. Wala namang masama magsimula minsan talaga sa maliit eh. Wala rin masamang mag-downgrade. <laughs> Tulad ko, downgrade ako. Ano, hindi ko napagandahan yung mga bagay-bagay. <laughs> Yan. Yung GoPro nga eh, Hero 4, advantage na yung ano, yung audio quality. Audio, may video quality naman siya, kasi lang yung mas shaky lang siya, shaky, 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 shaky. <laughs> Maano, wala siyang stabilizer. Kaysa na-stabilize yung video. Pero okay din naman yun. Mura na lang ang mga GoPro na medyo napaglumaan na nung iba, yan. At walang masama, yan.
Ako nga dati nag-ano ako eh, <laughs> nag SJ Cam. Simula ako sa SJ Cam. Pero minsan naisip ko yung ano, yung gastos sa SJ Cam. Okay naman din. Pero kung diretso medyo magandang klaseng action cam yung mabibili nyo, worth it yung mga yun. Yan. Maganda na view ko ngayon. <laughs> Masabi kong medyo nalalayo lang talaga siya sa ano, sa Hero 8. Mas maganda yung, masabi ko mas maganda yung video quality ng Hero 8 yan. Pero sabi ko yun, as long na functional ang action cam na ginagamit, sige lang, <laughs> gamitin natin, di ba? So itong ano, Hero 7, yan. Walang kailangan lang talaga alamin mo kung bakit nagkaganon na iba. Kasi parang yung ano ko to, sinet ko nung una, sinusuper view ko. Sabi ko parang may mali sa settings ko. Parang kasi hindi ko matanggap na ganun lang yung super view ng ano eh, ng GoPro eh. Kasi sa GoPro Hero 4, ano eh, mas ano pa, super view pa eh. <laughs> Di ba? Nung ano eh, hindi ko makuha yung settings nito mga pards. Sabi ko, mukhang may babalik ko yata to. Mukhang di ko yata kukunin ah. Kasi nga, ang pangit ng view eh. Hindi ako satisfy. Pero sabi ko nga, posibleng walang hindi magsusuper view to ng ganito ka super view eh. Kasi GoPro to eh. Eh, ang GoPro kasi malawak talaga ang pinaka-view niya, yung pinaka-super view niya. So, hinanap ko lang pala, sa pinaka-settings lang talaga niya. Wala nang iba. Sa settings lang ang problema. Yun nga, tulad kanina, sa nasabi ko, kung worth it ang mga GoPro na 4 to 8, worth it yung mga yan, basta gumagana. Kasi sa pagbili talaga ng mga action cam mga pards, budget talaga unang titingnan kung kaya ba yung ganito. Kasi minsan, meron tayong ninanais na isang bagay eh, kung hindi naman talaga kaya ng budget natin eh, no? Talagang ba, ano, yung iba, kaya maghantay o makapag-ipon pa para sa mga ganun. Yung iba naman, kailangan, kailangan. <laughs> Kaya bumibili na agad sila ng kung ano man yung bibili nila. <laughs> Nais nila. Kasi lang, pag mga brand new na action cam talaga, may price talaga. Yung nakipagsilabasan nga, tulad ng na-mention ko nung sa last video ko, kung nagsipaglabasan yung mga bagong mga action cam noon pa. Yan, yung mga Insta360 Pro. Pro ba yun? Yung ano, napiplip yung Screen sa likod. Yan. Maganda rin yun. Tapos yung DJI Osmo Action 4 saka 5. May mga DJI na rin na lumabas dati, yung mga sinauna. May 3 na yata or may mga ganun. Magandang klase din yung ano dun, yung video quality ng mga yun. Saka yun, pag ano, binili mo, may mga sila, may mga accessories ng kasama. Ay, may ginagawa pala dito. Kaya ngayon, di pa yata yari. May hinukay na sila, yung flood control. <laughs> Yung flood control yung inaayos nila yata dito eh. Ayan o, may barikada sa bandang kanan. Flood control yata inaayos nila kasi lagi bumabaha dito pag ano yung ulan eh, pang malupitan na eh. Yan. So ayun mga pards, di ko na to pahabain yung video na to. Yan. At happy ako at naayos ko na yung aking hindi ko pa pala bayad to. Mabayaran ko pa to sa katapusan. <laughs> Pero grabe mag-init to, napansin ko ha. Hero 7, grabe mag-init sa ano, itong GoPro compare sa Hero 8 ah. <laughs> Grabe mag-init, as in mainit talaga. Ewan ko kung issue talaga. Pero kung ganun talaga tong ano, Hero 7 ah. Grabe siya mag-init kaysa sa Hero 8. So ayun lang siguro for today mga pards. Hindi ko na pahabain itong video na to dahil paulit-ulit na naman ang aking mga sinasabi. <laughs> So ayun mga pards, hanggang dito na lang ulit tong video na to dahil paulit-ulit na naman ang aking binibigkas na salita. <laughs> So ayun lang for today. Salamat!